Magandang umaga! Welcome to my YouTube channel! Yan, ito guys ang aking lulutuin, pork chop steak at saka ginisang ampalaya. Ito na guys, i-marinate ko muna tong pork chop sa paminta, bawang, suka, toyo at asukal. Ayan. Yan guys ang aking lalagay. Pampasarap dito sa ating ano, pork chop. Yan, halu-haluin lang natin to ng mabuti at itabi muna. And then, ito namang hiniwa kong ampalaya. Lagyan natin to ng asin. At after haluin, itabi din ulit. Yan, balikan natin ang pork chop at lutuin dito sa kawali. Yan, ganyan guys ang aking ginagawa. Ayan, then ibuhos natin yung natirang pinagbabaran. Ayan. Tapos, takpan natin. At hinaan natin ng apoy. Ayan, balikan natin to. After thirty minutes, baliktarin natin ang pork. Ayan, para pantay guys yung pagkaluto. Takpan ulit hanggang sa mag-evaporate. Ayan na guys. Ito na yung ano, pork chop. And then, syempre, bubuhusan ko pala ng pork stock para pakuluan ulit. Palambutin natin yan doon. And then, ito muna guys ay igisa muna natin itong ampalaya na, na aking pinigaan sa asin at hinugasan. Lagyan na din natin ng pampalasa. Haluin lang natin to guys. Yan, ito naman pork chop ay baliktarin din natin. Yan, huwag natin itong iwan ng ano, ng matagal. Kasi titigas yan. Kailangan lagi nakabantay. Ayan, nilagyan ko na siya ng sibuyas. Mas masarap pag may sibuyas. Ito naman guys, nilagyan ko na siya ng paminta. At lagyan na rin ng itlog. Mga tatlong itlog yan guys. Yan, pag ganyan na, haluin na. Ito na guys ang aming pork chop steak at saka ginisang gulay. Thanks for watching.